Hey yo, what's up mga paps? So for today's video, share ko nga pala sa inyo kung paano ako mag-maintenance at magpalit ng brake shoe ng ating Honda Click 125 version 2. So tara, samahan niyo ako, panoorin niyo kung paano yung gagawin ko. Let's go! So bali, tanggalin muna natin yung bolts ng swing arm sa pipe. Bali, ang sukat niyan is 14 mm. Dalawa yan, taas baba. Gamit kayo ng power tools para mas maganda. Next, yung shock. So, karaniwan naman sa atin, hindi naka-dual shock. So, baliwalain nyo na lang yan. Pero kung naka-dual shock ka, syempre, 10 mm yan sa baba. Tapos, 14 mm din sa taas na shock niya pag gagamitin, pag babaklasin mo siya. Ganon din sa swing arm ng Honda Click natin. 14 mm din yan. Pare sila nung sa pipe bolt. Tapos yung sa bolt naman ng pipe natin sa exhaust, 10 mm yun para mabaklas nyo rin. Tapos yan, gamit kayo ng 24 mm na socket wrench para sa mags naman. Bali, sinabay ko na palang linisin yung swing arm natin since nakita kong may dumi siya. Nilinisan ko na rin para mamaya pagbalik natin, goods. Yan, baklasin na natin yung mags. After kong binaklas, sinipat-sipat ko muna yung dumi tsaka yung brake shoe niya. Palitin na talaga. So may indicator yan dun sa kabitan ng brake arm, yung arrow. Kung napansin nyo, malapit na siya dun or nandun na, pwede nyo nang palitan yung brake shoe nyo. Tsaka nasa pakiramdam nyo rin naman yun eh kung mahina na. At nagsubo pa ng pagkain yung asawa ko. Shout nga pala sa misis ko. Sarap. Isa pa. Yun, sarap. So balik tayo. Ayan, nag-spray ako ng degreaser doon sa crankshell niya para malinis na rin natin. Siyempre isabay na natin yan. Kasama yan sa maintenance para iwas kumapal yung libag kasi lagi natin siyang gamit pang habal. Sa mga nakakakilala sa akin, alam naman na nung kumubit tayo, laging madumi yung motor, araw-araw gamit. So kailangan nating alagaan yan. Tinanggal ko muna yung mga putik-putik dyan tsaka mga tumigas na grasa-grasa. Banlo natin. Yan, medyo luminis na siya.
Sunod na natin yung brake shoe. Sa pagtanggal naman ng brake shoe, yan, i-fold mo lang siya. Ayan, pagka-fold mo ng ganyan, hilahin mo. Yun, basic. Ayan, tsaka natin sprayan ng degreaser. Bali, degreaser lang yung ginamit ko. Option nyo naman yan kung choice nyo kung gusto nyo mag-degreaser or yung brake cleaner. Pwede din, minsan ginagamit ko din yun, pero mas preferred ko talaga yung degreaser. Spray-spray lang, babad-babad muna ng degreaser. Ayan, onting brush para mas kumapit. Unang banlaw. Tanggalin natin yung mga unang natanggal na libag. At medyo maselan tayo, tinoothbrush ko pa yung mga mas singit-singit niya na hindi masyadong kaya ng brush na ginamit ko dahil malambot nga yun. Gumamit ako ng pinaglumaang toothbrush para mas makayod yung libag. Ayan, para malinis talaga, di ba? At syempre, pagkatapos natin siyang banlawan, pupunasan na natin at tutuyuin maigi. So, sa mga susunod na video, kung paano nyo lang naman siya kinabit at binaklas, ganun nyo lang din siya ibabalik. So, panoorin nyo na lang itong video hanggang sa matapos. Ayan, kung paano ko siya binaklas kanina, ganun ko na siya ibabalik. Medyo ifo-fold ko muna. Ayan, suksok. Patong. Pwedeng unahin nyo yung ilalim or ibabaw. Basta makita nyo na sumalpak siya. Yun, goods na yun.
At ibabalik na natin yung mags. Bali sa pagbalik ng mags, medyo ipapaling mo siya ng konti sa pagpasok. Tapos iikot-ikot mo lang siya habang itinutulak para sumakto yung spline ng mags sa spline ng axle ng ating mags. Ayan, ikot-ikutin mo lang hanggang sumalpak siya. Pag naramdaman mong sumagad na, yun na yun, goods na yan. So ayun, ikabit na natin. Ibabalik naman na natin yung swing arm. Salpak natin siya. Kung paano natin siya binaklas kanina, ganun lang din natin ibabalik yung mga tornilyo niya. 14 mm sa swing arm. Yan. Bali, nagpalit na ako ng CNC na axle na para medyo mas maangas. Meron nga pala yan dun sa TikTok shop ko. Kung gusto nyo bumili niyan, visit nyo na lang yung TikTok ko, KB Garage PH. Follow na rin nyo. Let's go!
At dito muna natin tatapusin ang vlog nito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga vlog ko. So ride safe always mga kambyo at kamatik natin tropa dyan para no worries. See you on my next vlog.